Marami sa ating mga paps ang piniling magdiwang ng bagong taon sa Baguio City.
Marami raw kasi ang inaabangang aktibidad sa City of Pines para sa salubong ng bagong taon. Para po sa update, live na magbabalita sa atin si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, gaano ba karami ang turista na nandyan sa Baguio para sa salubong ng bagong taon? At syempre, ito ang tanong ng marami, sobrang traffic na ba dyan ngayon?
Yes, ayon nga kay Police Captain Jesse Bantasan de la Cruz na nakausap ko kanina, naglibot daw sila dito sa ilang tourist spots sa Baguio. Kasama na nga dito ang Burnham Park, ang Mines View, pati na rin ang Rai Park at ang Bicycle Park dito. At naitala nila na nasa mga 4,000 na ang turistang naglilibot dito. Yun nga lang, kanina umaga pa yun hanggang tanghali. Kaya inaasahan na mas darami pa ang tao na pupunta dito, lalong-lalo na mamayang hapon paggabi. At nandito nga ako nakatayo sa overpass sa pagitan ng Abanao Road. Nandito ang Burnham Park. Makikita doon ang Session Road at makikita natin medyo kontrolado pa ang daloy ng trapiko dahil nga maaga pa. Pero mamayang hapon paggabi, ilalabas na lahat ng mga nakaparadang sasakyan doon at bubukas na ang inaabangan na lahat na Baguio Night Market, Food Bazaar at Tiangge. Kaya mamaya, sinasabi na nga ng security officers dito na mas daragsa at darami pa ang tao. Kaya dapat habaan ang pasensya.
Yun, kumusta naman ang seguridad dyan ngayong marami ang turista, Marymon?
Yes, bukod nga sa inaasahan na marami ang tao, lalo na bago magbagong taon, pinangako ng LGU pati ng Community Police Office dito sa Baguio ang 24 hours na surveillance, pagbabantay at paglilibot. Kahapon pa po ako nandito sa Baguio kaya naobserbahan ko at nakita ko na marami ang police truck, cars, police trucks, kahit ang SWAT naglilibot sila dito sa paligid ng Baguio para nga mabantayan ang mga intersection. Hindi lang dahil ito sa sinusundan nila ang one-way lane from 5 a.m. to 10 p.m. at ang vacation lane. Kumbaga may sinusundan ng ruta para hindi magkaroon ng traffic congestion dito. Inaasahan pa rin na baka mayroong aberya na mangyari. Wala pang naitatala na aksidente o mga casualties na may kinalaman sa stampede o dami ng tao dito, pero may mga iilan silang namataan at naobserbahan na minor vehicular accidents. Medyo nagkaroon dito ng gitgitan ng mga sasakyan, pati mga motor.
Ano naman yung mga ganap dyan para sa pagsalubong ng bagong taon? At pwede ba yung magpaputok?
Yes, dito sa Baguio, hindi pa rin pwede gumamit ng paputok ang mga nasa kanilang tirahan. Kaya naman may mga piling lugar lang at designated spaces na pwedeng magpaputok. Halimbawa, doon mamaya sa bago magbagong taon sa Melvin Jones Football Ground, sa SM Baguio at sa mga hotel na mayroong permisyo galing sa kinauukulan, doon lang pwedeng magkaroon ng paputok. Kaya pwede pumunta ang mga turista o mga residente para sa communal fireworks show o yung tinatawag nga nila na New Year Countdown. Pero sa mga may gusto naman mag-celebrate ng bagong taon sa kanilang tirahan o mga lugar na pinagsistayan dito sa Baguio, pwede naman daw ang mga lusis, sparklers o mga pailaw. Balik sa inyo.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.